Tatay niyo po?
Opo.
Kumusta na si tatay?
Okay lang po siya, kaya lang po may Alzheimer na siya. Bata na po. Kailangan po na siyang alagaang mabuti kasi Bata na po yung
Bata pa? Ah, bata na yung isip. Asan na asawa niyo, tay?
Pinatay ko na ta mahinhin.
Ha?
Pinatay ko na ta mahinhin.
Mahinhin?
Oo.
Ano bang gusto mong asawa? Hindi mahinhin?
Hindi. Yung mataldal.
Gusto mo madaldal?
Okay. Baka ibig mo sabihin, asawahin mo na yung asawa ko.
Ay, bakit mo ibibigay? Eh, di wala ka ng asawa.
Di bale na. Ayaw ko na mag-asawa ng pangit eh.
Ano pangalan ng asawa niyo po?
Bakit eh, tanong ka ng tanong ng ganyan?
Anong gusto mo, tay?
Yung susuntukin.
Ay, ayoko makipagsuntukan.
Bakit eh?
Masama yon.
Hindi, bakit magsasama yun?
Ay, masama yung mangaway.
Di mo naman inaaway eh.
Oo. Tay, may pera ka ba dyan?
Bakit ba?
Manghihingi sana ako. Hello po.
Hello po.
Kumusta po kayo?
Okay lang po.
Hello, Tay. Magandang hapon. Walay lako yung gundol. On.
Gundol na yung gulay. Wala po, wala.
Anggapo? Ha? Sayang. Mananapa ya gundol, amay nakamarerwa.
<laughs>
Oh.
Anggapo, boss.
Anggapo?
Oh.
May sakey monilya punti, wala?
Anggapo, punti media, boss.
Anggapo dia?
Oh, bata.
Ha? Anong handa natin?
Wala, sir.
Bakit, oy?
Walang pambili, gawat.
Ha? Gawat. Ito bahay niyo po?
Opo.
Wala kayo panghanda. Sayang. Makakahingi sana ako ng kahit
<laughs> Sir, kung meron.
Kahit ano, kakanin lang. Wala talagang handa?
Wala po.
Bakit?
Walang pambili.
Ompasiar ira may kamarerwa, antoy kanen da, oy?
Anggapo, sir, mantiri kami lay kandila na ani. Tangkin, biskwit lay yata.
Ah, biskwit. Oh, sige, bigyan kita ano, Nay. Pambiling tinapay. Oh, 1,000.
Ay, sige, sir. Thank you, sir.
Ha?
Thank you po.
Oh, pangalan niyo po?
Mary Jane Malong po.
Ha?
Mary Jane Malong po.
Oh.
Thank you, sir.
Ilan anak niyo po?
Apat po.
Oh, kasama ka sa video ko, ma'am.
Bye po.
Okay, sige, salamat. Napadaan lang.
Sige po, sir.
Thank you po.
Thank you, sir.
Makikidaan. Hello po. Nay, may biko ka dyan?
Wala po kami. Hindi pa po kami gumawa.
Ay, sayang.
Hindi po kami nakabili.
Tay! Tay, kumusta ka po? Ha?
Sophia.
Si tatay niyo po?
Sophia? Opo.
Kumusta na si tatay?
Okay lang po siya, kaya lang po may Alzheimer na siya.
Ah,
Bata na po. Kailangan po na siyang alagaang mabuti kasi Bata na po yung
bata pa? Ah, bata na yung isip. Gaano na siya katagal nagka-Alzheimer?
Magti 3 years na po siya ngayon eh.
Asawa niya po?
Lalong lumalala po kasi yung Alzheimer.
Ilang taon na siya?
77.
Kaya hindi na nakausap masyado?
Nakakausap din po, kaya lang mali-mali na po yung isasagot.
Ah, asawa niya, nasaan na?
Patay na po si
Papatay na. Tay, pwede pumasok?
Ay, madilim po.
Okay lang. Tay, kumusta?
Dati po.
Dati pa rin. Oo. Anong pangalan ni tatay?
Lando.
Nardo?
Lando.
Lardo?
No.
Nardong puti?
No.
Ilang taon na po si tatay?
Ah. Ito. 87 yata.
87. Asan na asawa niyo, tay?
Pinatay ko na ta. Mahinhin.
Ha?
Pinatay ko na ta mahinhin.
Mahinhin.
No.
Ano bang gusto mong asawa? Hindi mahinhin?
Hindi. Yung matandal.
Gusto mo madaldal?
Okay.
Kawawa naman yung asawa mo.
Oo.
Hindi mo siya na-miss?
Hindi.
Naghanap ka ba ng ibang asawa?
Hindi na rin.
Bakit?
Ayaw ko na mag-asawa ng pangit eh.
Ah, ayaw mo mag-asawa pangit.
Oo.
Ibig mo sabihin yung asawa mo pangit yon.
Sobra.
Ah, patay. Sobrang pangit yung asawa mo.
O, tulad mo.
Ah, patay tayo dyan. Tay, nagtatanong lang ako, ba't nadamay na ako sa galit mo?
Bakit ba? Masama ba magtapos?
Hindi naman. Kinukumusta lang kita, tay.
Ayun pala. Salamat.
Walang ano man, tay. Bakit mo inasawa? Eh, pangit pala.
Kaya ko na nag-asawa ng pangit ha. Pangit na. Di ayaw ko na.
Oh, eh, tay, kung pangit ka, dapat umasawa ka ng maganda.
Bago, ano?
Kasi, mag-aasawa ka ng pangit, eh may kasabihan tayo. Pangit na ang nanay, pangit pa ang tatay. Di ba? So, yung mga anak mo, kawawa, puro pangit.
Oo.
Di ba? Kaya kailangan asawain mo, maganda.
Yun na. Maganda, maganda. Tayo kung pangit, puro pangit, ay pangit yun.
Hmm?
Pangit yun kung puro asawa mo pangit.
Pangit yung una mong asawa. Ay, yung pangalawa, maganda na.
Ewan ko kung pangalan nito, hindi ko nakita yung pangalawa na yun.
Oh, pero nag-asawa ka na pangalawa, tay.
Oo.
Oo, swerte naman ni tatay.
Ikaw ay.
Ako?
Oo.
Siyempre, idol kita. Mag-aasawa pa lang. Pero payuhan mo ko, ano magandang asawahin ko?
Yung bading.
Apa,
Oh, bakit mo tatawanan nun?
Ikaw, aasawa ka ng maganda. Ako, pag-aasawahin mo ko ng bading, ano ba yun?
Oh, hindi, kaya mo ako ah.
Oh, eh bakit bading ang ibibigay mo sa akin?
Ayaw ko yung bading eh.
Eh bakit binibigay mo sa akin bading?
Di ba, di gano'n ba, bading eh.
Hindi ko alam kung ginujoke mo ko o totoo ka eh.
Totoo nga yun.
Totoo.
Oo.
Okay.
Ang asawa ko na yun, pangit.
Marinig ka ng asawa mo, sinasabihan mo siyang pangit, magagal.
Pangit, pangit niya eh. Kaya ayaw ko sa... Sana, kung maganda sana, nag-asawa pa ako ng iba. Wala.
Eh bakit mo inasawa kung pangit?
Eh, ayaw ko nga eh. Pangit eh. Kung pangit, lalong papangit din ako. Kaya gusto ko yung hindi mo pangit.
Oh, gusto mo yung hindi pangit. Pero ako, ano nga asawahin ko?
Ay, ewan ko sa'yo kung ano gusto mo. <laughs> Bakit mo tatawanan eh?
Eh, ginujoke mo yata ako eh.
Eh, bakit ko magjojo?
Oo. Ano pangalan pala ni tatay?
Ewan ko. Tatay ko,
Ikaw po,
ay, Lando.
Lando.
Yes po.
Ilang taon na po ikaw?
47.
Ano pangalan ng asawa niyo po?
Bakit tanong ka ng tanong lang ganyan?
Kasi kinukumusta kita, tay.
Eh, bakit ako eh, di mo ako kinukumusta?
Kaya nga po, kumusta ka na po ikaw, tay?
Ayaw ko yung gano'n. Yung lalaki mo doon, gano'n.
Anong gusto mo, tay?
Yung susuntukin.
Ay, ayoko may pagsuntukan.
Bakit eh?
Masama yon.
Hindi, bakit magsasama yun?
Ay, masama yung mangaway.
Di mo naman yung inaaway eh.
Oo. Tay, may pera ka ba dyan?
Bakit ba?
Manghihingi sana ako.
Eh, wala.
Hindi, ikaw ba? May pera ka?
Ay, wala.
O, ako, may pera ako. Bibigyan kita.
Saan ang pera mo?
Malinaw pa yung mata mo, tay.
Sino may sabi ba, malinaw ang mata ko?
Ako.
Parehas tayo.
Malinaw mata. O, Tay, bibigyan kita pera. O, 500.
Ba,
O, pera mo, 500.
Wala na akong pera.
Ito, bibigyan nga kita eh, 500. Tinan mo.
Ayaw ko kung 500 na.
Ayaw mo ng 500? Pusang gala. Demanding tong napasukan kong bahay, mga kababayan. 1,000.
<laughs> Salamat, salamat po.
O, ito, 1,000.
Di na, wala na.
Hindi, para may pambili kang ano, tinapay.
Di na, di na, di na. <coughs>
Tay, ano pangalan mo po?
Lando.
Tatay mo po?
Lando rin.
Ay, parehas kayo pangalan?
Oo.
O, ito, Tay, pera mo, pambiling pagkain.
<laughs> Huwag na, huwag na. Sobra ka naman.
Ha?
Sobra ka naman.
Bakit naman ako sobra? Eh, isa pa lang itong binibigay ko. O, Tay, hawakan mo ah.
Huwag na, huwag na, huwag na.
Bakit?
Ayaw ko mawala ka eh.
Ayaw mo mawala ako? Hindi ako mawawala, Tay. Lagi ko kayong papasyalan.
Thank you very much.
Opo. O, so tanggapin mo na, Tay. O, I love you, o, 3,000.
Tama na, tama na lang.
O, sige, hawakan mo, Tay, 3,000.
Huwag na, huwag na.
Ha? Yan, mga kababayan, mga kabarangay, huwag niyo pong mamasamain yung biruan namin ni Tatay. Gaya po ng sinabi ng anak ni Tatay, ulyanin na po si Tatay. Kaya gaya ng aking sinabi, mga kababayan, gusto ko lang maging masaya si Tatay, no? Wala po kaming masamang intensyon or anuman.
Maraming salamat lang. Kasi ganyan na. Kaya ako na nalilito dahil masakit ang ulo ko. Mabait ako kung natatanggap kita. Maraming maraming salamat sa aking puso. Wala, maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat po.
Opo, Tay. Salamat din sa'yo, Tay.
Oo.
O, ito, Tay, hawakan mo yung pera mo.
Di na, di na lang. Tama na.
Yan. 3,000 yan. I love you yan. Huwag ka na umiyak, Tay. Naiiyak din ako sa'yo. Hawakan mo to, pambili mo ta ng ano, vitamins mo po. Ha?
Tama na po yung ayos na, ayos na, ayos na. Maraming salamat po.
Opo.
Dahil sa aking pagtitiwala sa akin, lala kita ko yung katandaan ng ugali mga anak. Mabait ka talaga.
Opo.
Maraming salamat.
Sige, Tay. Salamat din sa'yo, Tay. Huwag ka na umiyak, Tay. Tinatahulan na tayo ng aso.
Oo.
Oh, namiss mo yung asawa mo, Tay?
Oo.
Ano ba pangalan ng asawa mo, Tay?
Lando po. Yung Lando, yun ang alay ko.
<laughs> Tay, umiiyak ka na, tapos pangalan ng asawa mo, Lando.
Ah.
Natatawa tuloy ako eh.
Pangalan mo, Tay, Lando. Asawa mo si Linda.
Ay, hindi ko asawa yun.
Ay, hindi.
Baka ibig mo sabihin, asawahin mo na yung asawa ko.
Ay, bakit mo ibibigay? Eh, di wala ka ng asawa.
Di ba nila?
Payag ka?
Ayaw ko.
Oh, bakit mo ibibigay yung asawa mo?
Kaya nga, gusto ko, ibigay ko na sa'yo, ta. Dami-dami ka mo nagtataba.
Madaldal yung asawa mo.
Hindi rin, mayabang, mahimbing.
Balimbing!
Mahimbing! Alam mo yung mahimbing?
Mahimbing?
Yes!
Galit ka, Tay?
Hindi! Medyo na nagagalit.
Ha?
Medyo na ako nagagalit.
Bakit ka naman nagagalit?
Makulit ka.
<laughs> Ako na yung makulit ngayon, Tay.
Oo.
O, sige, alis na ako. Pero tanggapin mo tong perang bigay ko sa'yo. 3,000. I love you, Tatay.
I love you so much.
I love you so much. Asan na yung asawa mo? Iuwi ko na.
Sana asawa ko eh.
Eh, darating siya mamaya. Papasyalin ka.
Ayaw ko kung darating ang mga asawa ko.
Bakit?
Wala na, kukunin mo pa. Adi, wala na akong asawa.
Hindi nga. Darating yung asawa mo, papasyalan ka niya.
Di, ayaw ko yung mamasyal yun.
Kaya maligo ka para pagdating niya, mabango ikaw. Naligo ka na ba, Tay?
Ay, tatlong beses na.
Kailan?
Dalawa na kanina umaga.
Hindi nga.
Para maniwala ka, kung ayaw mo, dalawang klase kung pinag-asawaan.
Oh. Dalawa yung asawa mo.
Hindi ah, nung naging asawa ko na, nag-asawa ko.
Nag-asawa ka ulit.
Dalawa, dalawa.
Dalawa. Sana all. Paano ba mag-asawa ng dalawa, Tay?
Ay, yun ang hindi ko alam, hindi ko sadya yan.
Hindi mo sadya. O, ito, Tay, alis na ako. Pera mo para may pambili kang vitamins. Eh, 3,000.
Hindi, dami-dami ko.
Ha? Okay lang yan. Dagdagan pa natin. Gusto mo?
Huwag na.
Ay, hindi. Sa'yo yan, Tay. Bigay ko sa'yo.
Hindi na.
Bakit?
Di ako nagkukunwari lang pera-perahan pagkagano.
Hindi. Hindi kunwaring pera-perahan to. Totoo ito, Tay. O, tingnan mo, oh. Oh, tig tatlong ulo yan. Oh, tingnan mo. Oh. Okay?
Okay. Okay.
Okay. O, itago mo yung pera mo, Tay, ha? Anong bibilhin mo, Tay? Anong kailangan mo?
Kung gusto mo, para maganda na ako, gumanda ako,
Oh.
upuin ko na asawa ko.
Ha?
Pakasalan ko na siya.
Papakasalan mo na yung asawa mo.
Pakakasalan ko yung, sabihin ko sa kanya na pakasalan ko uli yung asawa ko.
Ha? Pakasalan mo ulit.
Oo.
Napakabait ni tatay. Mapagmahal, no?
Opo.
Ilan ba anak mo, Tay?
Dalawa.
Dalawa. Ano pa nga?
Sa dadali, tatlo sila.
Tatlo.
Oo.
Anong pangalan ng mga anak mo, Tay?
Lando.
Lando. Tapos ikaw, pangalan?
Lando.
Lando rin. Asawa mo, Linda.
Oo, tama.
Oo. Oh, sige, Tay. Ayan. Sana babalikan na lang kita, Tay, ha? Ingat ka parati.
Yes.
Sana humaba pa buhay natin, Tay, no?
Salamat po.
Okay, walang anuman. O, ito pera mo, Tay.
Tama na lang, Daddy. Ayos lang.
Ha? Asan na yung anak? Okay lang ba, ma'am? Juliani na. Sa inyo ko na lang po ibigay ito, ma'am. Kasi hindi alam. Ayan. Ma'am, pasensya na po kayo sa kulitan namin ni tatay. Natuwa ako. <laughs> Pinawisan ako sa joke ni tatay, no? Ayan, maraming maraming salamat. Ako po si Daddy Frankie. Nay, naka-video po yung kwentuhan namin ni tatay. Okay lang po ba i-upload namin?
Opo, sir. Wala pong problema.
Maraming maraming salamat po. Huwag niyong mamasamain yung biruan namin po. Thank you so much po. God bless po. Ayan, salamat.
Thank you din po.
Okay po. <laughs> Sir,